Bago po ako magsimula, pakibasa ng lubusan ng disclaimer. Hindi po ako isang financial advisor. Ang nakaraang pagganap ay hindi nagpapahiwatig ng kaparehong resulta sa hinaharap. Wala pong garantiya ang kahit na anumang negosyo. Para lamang po sa edukasyon at pagpapaliwanag ang presentasyon na ito. Paki-like at subscribe na rin po sa channel ko para kung may bago akong video ay hindi nyo ma-miss. Magandang araw po mga kabayan, mga kapamilya, mga kapuso. Ako po si Carlo. Ipapakita ko po sa inyo ang pinakalehitimo at pinakamadaling paraan kung paano maging milyonaryo sa loob lamang ng 5 taon gamit ang Forex Auto Trading. Kung magsusurvey po tayo, 9 sa 10 katao eh sure na gusto maging milyonaryo. Yung isa malamang gusto niya maging bilyonaryo. Ano po ba ang mga legal na paraan para maging milyonaryo? Marami po sa mga Pilipino ay regular na bumibili ng lotto ticket, kung saan ang tsansa ay isa sa 26 million. Kung maswerte kayo sa kumpanyang pinagtatrabuhan ninyo, baka may pension plan na available. Pwede kayo mag-invest sa stock market at sa real estate. Pwede kayo magkaroon ng sariling business. Kung sa kasalukuyan ay wala pang pag-asa na makamit ang status ng pagiging milyonaryo, may plan B na po ba kayo, lalo na kung 50 anyos na kayo o mas matanda pa? Kung nasa savings account lang po o passbook ang inyong pera, kikita lang po ito ng 1% kada taon at aabutin ng 72 years bago madoble ang pera nyo. Malaki ang nawawala kapalit ng garantiya ng PDIC. Kung nasa CD naman po ang pera nyo at kumikita ng 4% kada taon, ang pera nyo ay madodoble kada 18 taon. Kung nasa magaling na mutual fund ang pera nyo at kumikita ng 12% kada taon, aabutin pa rin po ng 6 na taon bago madoble ang pera nyo. Kaya marami nagsusubok na magnegosyo na lang, pero ang kapalit eh, ang pagkatali nyo sa negosyo ng mga halos 24 oras. Marami po sa atin ang may cash value life insurance. Siyempre, importante ang life insurance para sa proteksyon ng pamilya kung sakaling may mangyaring masama sa breadwinner. Pero kung titingnan nyo ang halimbawa ng isang ilustrasyon tulad nito, hindi ito affordable sa karamihan ng tao at sa huli, pagkatapos ng 30 years ay halos doble lang ng binayad nyo ang halaga ng cash value. Wala po ako masyadong alam kung paano ang palakad ukol sa mga mutual funds sa Pilipinas. Pero sa kasaysayan po ng mutual funds sa Amerika, ang average na kitang isang mahusay na mutual fund sa nakaraang 20 years ay nasa 12% lamang. Pero di hamak po na mas malaki ang kikitain sa mutual funds kumpara sa kikitain nyo kung nasa bangko lang ang pera nyo.
Tingnan nyo ang comparison ng isang beses na contribution sa savings account, sa CD at sa mutual fund. Ito po ay pagkatapos ng 10 taon. Yung 50,000 nyo sa savings account ay 55,000 pesos lang after 10 years. Sa mutual fund naman ay 155,000 pesos na siya. Ito po ang resulta after 20 years. At after 30 years po, yung inyong 50,000 sa savings account ay 67,000 na ngayon, habang yung mutual fund account nyo naman ay 1.5 million na. Napakalaking diferensya. Pero meron pong mas mabilis na paraan para sa makamit ang pangarap na maging milyonaryo sa pamamagitan ng Forex Auto Trading. Lisensyado po at in operation since 2021 ang company. Hindi nyo kailangan marunong mag-trade. Hindi nyo kailangan matuto mag-trade. May mga expert po tayo ng trade para sa atin. Lahat ng ipinapasok nyo na kapital ay kasama kaagad sa trading. Ito po ang pinakamagaling na feature. Nagko-compound po tayo bawat linggo, hindi tulad ng ibang investments na nagko-compound kada taon. Bawat Sabado po, nakadeclare kung ano ang kinita sa nakaraang linggo. May opisina po tayo sa tatlong bansa at may binubuksan pa ng bagong opisina sa pang-apat na bansa. Ang headquarters po natin ay nasa Dubai. Napaka-transparent po ng company. Lahat po ng transaction ay nakarecord at pwede nyo tingnan sa sarili nyong dashboard. Napakagaling po ng ating head analyst at mga traders. Sarili po ng kumpanya ang trading platform. Completely passive po siya na ang ibig sabihin ay wala pong recruitment na requirement. Yung pera nyo po, no matter kung anong mangyari, ay kikita at kikita week after week. At yung pangalawang pinaka-okay po, pwede kayo mag-withdraw kapag weekends, Sabado at Linggo. Kasi syempre yung kapital natin ay nakatali sa trading during the week. Ang sweet spot po ay $3,000 or 180,000 pesos. Ang recommended naman na kapital kung hindi kaya ang sweet spot ay kahit na $1,000 or 60,000 pesos lang po. Pero kahit na po kung $500 lang, kung willing kayo na magdagdag ng at least $50 kada buwan, hanggang mapuno ng 1,000 na recommended na kapital, ay okay lang. Ang average na kita po natin ay mahigit 6% sa nakaraang 9.5 buwan. At kung kumita lang po tayo ng 4.72% bawat buwan, aabot sa 1 milyon ang halaga ng account na may capital na 60,000 pesos sa loob lamang ng 5 taon. Kung kaya nyo ang 120,000 pesos, 4 na taon lang, eh 1 milyon na ang halaga kung kumikita siya lang 4.72% lamang.
Kung umabot naman po ng 180,000 ang inyong puhunan, mga 3 taon at isang buwan lang isang milyon na yung halaga ng inyong account. Kapag isang milyon na ang account nyo, mga after 5 years, pwede na kayo mag-withdraw ng 4% of mga 40,000 pesos kada buwan. Pero ang account nyo ay hindi titigil sa paglaki dahil yung natirang kita ay madadagdag sa kapital. Pagkatapos naman ng isang taon, ay mas malaki na ang pwede nyo i-withdraw. Pwede nyo po i-verify ang lahat ng numerong nakita nyo sa mga nakaraang slides sa pamamagitan ng paggamit ng thecalculatorsite.com. Ito po ang calculator na ginagamit ng mga financial planners. Bigyan niyo po ng pansin na gamitin ang tamang parameters sa inyong pag-verify ng mga numero. Ito po yung 60,000 nyo pagkatapos lamang ng 5 taon. Magiging isang milyon siya kung 4.72% lang ang kinita ng inyong account. Para sa mga baby boomers, yung mga ipinanganak noong 1946 to 1964, at sa mga Gen X na pinanganak noong 1965 to 1980, para sa atin to. Doon naman sa mga pinanganak noong 1980 pataas, i-consider niyo na blessing ito kasi mas maaga kayong makakapag-retire kung magsisimula na kayo ngayon na. Pwede kayong magsimula kahit na $500 lang, basta magdadagdag kayo ng mga 2,500 pesos kada buwan hanggang umabot sa $1,000 ang kapital nyo. Ang pinakamaganda ay hindi nyo kailangan na marunong mag-trade, hindi nyo kailangan matuto mag-trade. May mga traders po tayo na yun lang ang ganap sa buhay, ang mag-trade para sa atin. Kung wala pa po kayo kahit na anong passive income o paraan para kumita ng walang trabaho, ito na ang sagot sa panalangin nyo. Kung meron naman kayo negosyo o investment sa stock market, ito na rin po ang paraan para makapag-diversify kayo para na hindi nasa isang basket lang ang pera nyo, dahil hindi po pwede na isa lang ang pinagkakakitaan kasi kapag pumalpak yon, bagsak lahat ang kabuhayan. Mas mainam na protektahan nyo ang inyong pera kung ikakalat nyo sa iba't ibang sektor. Ano po ba ang due diligence? Well, nagawa ko na po yan para sa inyo. Na-meet ko na po ang CEO at ang mga founders at palagi po kaming nag-uusap. Ang kumpanya po ay 4 na taon na. Nakita ko na po ang balance sheet at ledger ng ilang beses na. Nabisita ko na po ang dalawang opisina sa 4 na meron ng kumpanya. Namanmanan ko na po ang mga traders natin sa Dubai office na nagtre-trade para sa atin. Solid na solid po ito, legit na legit. Pwede po mag-withdraw kahit na linggo. Pwede po mag-ROI sa loob lamang ng 12 hanggang 18 buwan. Depende po sa takbo ng trading.
Kung sa presentation na po na ito ay nakakita kayo ng akma sa inyong pananaw sa pamamahala sa pananalapi o kung may mga tanong kayo na kailangan masagot, pakisabihan po ang taong nagbigay sa inyo ng link ng video o mag-iwan kayo ng mensahe sa comment section. Salamat po sa panonood ninyo.